Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito po, meron na po kami nagawang cookies ngayon. Ipapakita ko po sa inyo ang ginawa ng aming isang chef na cookies. Ito po guys, ang cookies na to ay babalutin po natin. Isang set po siya. Pero ito lang po muna ang gawin kasi hindi pa siya sa 11 pa siya kukunin. Ito po yung cookies na yan guys. Ito po ilalagay natin sa cake. Kasi gusto ng customer, meron ang design niya is bear yung cake niya. Ito po guys ang mga cookies. Yan po. Ibabalot natin bawat isa para pagdating ng 11 ay kukunin na lang po ng mga customer namin. Tara guys, samahan niyo po ako sa pagbabalot ng aking cookies. Ito po yung pambalot natin guys. Isa-isahin na po natin siya para nakaset na po to. Kailangan lang po natin guys ihanda to. Ayan po. Siya. Ang cute niya, no? Ayan po. Hello, Cookie. Hi. Ayan po guys, ibabalot na po natin ang cookies. Bawat isa. Kailangan lang po natin i-ready nito kasi kukunin po kasi siya kaagad ng customer. Isang set po kasi ito guys. Isang set siya. Iba-iba siya.
Kailangan po natin kasi siyang i-ready. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng etiketa. Ano na siya, tuyo na to siya guys. Kaya ngayon na siyang pwedeng isupot. Kasi kung hindi mo siya isusupot, eh pangit naman pong tignan. Kailangan po kasi isupot siya bawat isa. Tapos, bago siya isupot, kailangan patuyuin muna natin siya ng 1 day. Kasi po, kung hindi natin siya patutuyuin ng 1 day, medyo malansa po yung ano, tsaka masisira po yung bread. Tcharan! Tcharan! Ang isang piraso po nitong cookies is 15 dirham. May mga kasama din po ito guys ng cupcake, truffles. Pero hindi pa ngayon nagagawa. Sa susunod na araw po. Kasi ito kailangan po siyang gawin muna para, kasi ito po ay matagal. Madaliin po natin siya.
Ayan guys, minamadali lang po natin kasi mag-uuwian na rin po kami. Lagi pong may extra to guys pag kami nagbebenta. Lagi pong may extra kasi minsan po pagka nilagyan mo na siya ng color flow, ito po ang tinatawag guys ng color flow yan. Ito po ang tinatawag na color flow, yung mga kulay na yan. Kailangan po lagi kami may sobrang isa or dalawa. Once na masira po paggagawa ng ganito, hindi na po kasi mahirap po ito, syempre, isang salangan lang po ito sa oven, no? Kailangan mo rin na ano. Kaya kailangan may extra ka pa talaga. Hindi kasi ito ginagawa ng paisa-isa. At saka hindi rin po kami nagpapa-order nito ng paisa-isa kasi matagal.
You go taxi or
I go airplane.
what?
<laughs> Dana is here. Dana is asking me where I go for airplane or for taxi or bike. I told him to Dana, I go airplane. Say my vlog, Dana.
I ate same this customer this one.
Yes.
Wait, one ticket.
Okay guys, ito po, tapos na po yung ating binabalot. Ayan. Kaya, ito po, papakita ko na po sa inyo. And,
Why this one no put plastic?
no, this one, I put this one in the cake.
Okay.
Ito na guys, tapos na po siya. Siyempre, lagyan na natin siya ng etiketa. Lagyan natin ng logo bawat isa. Kailangan siya may logo ng Mr.
Where side working, diba?
Sorry,
Yeah. My Tuesday, no? My sweater, I not see side in the house.
She tell me she go there in the Sharjah.
Sharjah, yeah. Now mini off. Oh, Sharjah.
Guys, ito po ang daldal po ng aking manager. Ito ang aking manager. Dana is my manager.
No, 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 no. I'm stuck here, but new stuff. Maybe, but new stuff.
What?
Maybe 3 months I'm here.
Ah, your new stock. Your new stock?
Stop, not stuck.
Ah. <laughs> Ah, Dana is new stock.
Stop, not stuck.
Ah, stop. I think you're a star.
Yeah. That's why I don't know all anything Khorfakkan.
Wala.
Yeah, sure.
You know the Khorfakkan, you the word there outside.
Only this one, only here.
You tumbling, tumbling.
What tumbling, tumbling.
Tumbling, tumbling.
Only Mariam, this only see Mariam then until in the French supermarket come in my house.
You ask come to the Dubai. Habibi, come to the Dubai.
We come to Dubai.
Okay, Habibi. Now finish.
Finish.
Now come to the Dubai. Bye-bye. Thank you for watching.
Bye. Thank you for watching.
This is my manager's Dana. Bye-bye. Please like and share my video.
And so
Adel Aguilar channel.
also like, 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 like.
Bye. Bye. Dana, you may hi hi.
Bye.
Bye-bye.
Bye.